Hello mga sisilab, nandito na yung B B box natin. Ipa-pick up na natin. Sabi ng nag-pick up, kapag aalis daw ako ipalabas ko dun sa labas ng bahay namin. Hindi ko siya maano, <laughs> hindi ko siya magalaw kasi mabigat mga sisilab. Ayan na siya. So, ito yung iba hindi ko na ipasok. Ala, hindi ko na ipasok yung ano, mga sisilab. Ayan oh. Hindi ko na ipasok yung miso shiro. <laughs> Nakalimutan ko, impas na. Hala ka, pasensya na oh. Nandito din yung para kay Princess. Ayan. Hindi ko na ipasok mga sisilab. Kasi ano, sobrang dami na oh. Talagang hindi mo siya madidiin. Hindi mo siya madidiin. So, super dami na siya mga sisilab oh. Talagang nakaano talaga siya. Siksik liglig. Kasi kasama yung mga orders natin. Ang hirap talagang magpacking ng ano. Ang dami pang hindi ko naipasok. Ayan oh, may mga mga shampoo pa, yung shampoo ng ate ko na ipatry ko sa kanya. Hindi ko na ipasok, pati yung ano. Ayan. Kaya dalawa lang yung nailagay ko. Kaya sa next na lang pag mag, magpadala ako ng mga orders ng mga sisi kasi gusto daw nilang u-order ulit. Kaya thank you sa mga umorder mga sisi love. Kawawa si Iteline Cruz kasi ang laki ng box natin. Tapos iano ko na lang sa kanya. Ipag-isa ko na lang kapag hindi mag-claim yung mga sisi natin. Ipa-ano ko na lang sa Cagayan para hindi siya mahirapan. Bye! Ayan mga sisi love, ipa-pick up na natin yung balikbayan box natin. <clears throat> Ayan po siya kalaki. Ayan. Ganon po siya kalaki mga sisi love. Ipa-pick up na natin. Kay ano yan? Kay Iteline Cruz.